Bukod sa libo-libong fans, narito rin siyempre ang mga nakatrabaho ni Mang Dolphy. Sinariwa nila ang mga alaala ng hari ng komedya na kanila raw hinahangaan at tinitingala. May report si Cata Tibayan.
A man for others. Ganito ang bansag ng TV host na si Edu Manzano kay Dolphy. Kwento niya, lagi raw handang tumulong ang Comedy King nang walang hinihinging kapalit.
I truly believed in all the years I've known Daddy Dolphy that he was a man who lived his life for others.
Si dating Manila Mayor Lito Atienza, aminado ilang beses hinikayat tumakbo sa politika si Dolphy pero lagi raw itong tumatanggi.
Full of wisdom. Yung sagot niya, eh paano kung manalo ko? That says it all. Para bang madaling tumakbo, madaling manalo. Eh, paano kung mamaniho ng Maynila? Eh wala naman ako dyan. Hindi yan ang linya ko. Parang, that to me says everything about the man. And humble, good heart, good mind.
Nag-alay naman ng misa kanina para kay Dolphy, ang Professional Artist Managers Incorporated na dinaluhan ng ilang celebrities. Ilan pa sa dumalo sina KC Concepcion, Elizabeth Ramsey at anak ni Zsa Zsa Padilla na si Karylle. Ang isa sa mga nakatambal ni Dolphy sa pelikula noong 1960s na si Karina Mujer, dumalaw din. Ibinida pa ni Karina ang dance steps na itinuro sa kanya ng Comedy King. Sa gitna ng kanyang pagsasayaw, naging emosyonal si Karina.
Si Dolphy ay isang masayahin tao, matulungin sa kapwa, mapagbigay, at madasalin siya. Mabait siya sa amin lahat. Talagang malaking kawalan sa amin ang pagkawala niya sa daigdig ng pelikula.
Kagabi, maraming celebrity rin ang dumalo sa necrological service. Ang dating child wonder na si Nino Muhlach, si Cesar Montano, na ninong si Dolphy sa kasal, ang mag-asawang Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo, Aga Muhlach, Congresswoman Lucy Torres Gomez, veteran actress na si Perla Bautista, Pilita Corrales, ang mag-asawang Eddie Gutierrez at Annabel Rama, at anak nilang si Ruffa Gutierrez. Nagbigay rin ng eulogy si Claudine Barretto, na naging anak ni Dolphy sa Home Along the Riles.
2002, meron akong isang malaking problema pinagdaanan at siya yung isa sa mga unang tumawag at unang nandun para sagipin ako. Mamimiss ko siya sobra at mahal na mahal ko siya.
Sina Ogie Alcasid at Michael V. naghahanda raw para sa isang Dolphy special ng Kapuso Gag Show na Bubble Gang.
Hanggang ngayon, kumukuha pa rin kami ng inspirasyon. <laughs> Wala rin mag-a-attempt na gumaya kay Dolphy.
We try to emulate, no? Or at least Kahit kalahati nung nagawa niya.
Sa tingin niyo ba merong kayang pumalit kay Dolphy? Or would you even strive to...
Wala, wala. Wala, wala.
Nagbigay pugay rin sa Comedy King ang Regal Matriarch na si Mother Lily Monteverde, mag-asawang Senator Kiko Pangilinan at megastar Sharon Cuneta, Carmina Villarroel, komedyanteng si Long Mejia, Direk Joel Lamangan, Bibi Gandang Hari at si Mr. Eddie Garcia.
It's a great loss for the industry, the passing of Dolphy, and his memory will linger with us forever.
Isa naman si Miss Susan Roces sa mga pinakamalapit na aktres kay Dolphy. Matalik din magkaibigan ng Comedy King at ang yumaong kabiyak ni Susan na si Fernando Poe Jr. Ngayon daw na magkasama ng muli ang The King ng Philippine Movies at ang hari ng komedya. May hiling siya sa yumaong kaibigan.
Hello na lang, kay Rani. Alam ko naman, kahit na wala na kayo dito, na hindi namin kayo nakikita, pero ramdam namin, hindi nyo kami iniiwan.
Katatibayan, GMA News.